Anong ganap sa mundo ng showbiz? Proud na inamin ng singer na si Angeline Quinto na may nagmamay-ari na ngayon sa kanyang puso. Sa vlog ni Karen Davila, ay inamin ni Angeline na masaya na ngayon ang kanyang puso sa kanyang non-showbiz boyfriend na mas bata sa kanya. Nakilala raw niya ang kanyang boyfriend dahil sa kanyang mga kaibigan nito lamang nakaraang taon sa Sampaloc, Manila.
Tapos yung boyfriend kasi ng kaibigan ko, yun yung kaibigan niya. So one time parang nagkayayaan po na lumabas, ganyan-ganyan. So doon kami first time din nagkita, hanggang sa nagtuloy-tuloy.
Mas gusto raw ni Angeline na non-showbiz ang kanyang boyfriend dahil raw gusto niya na pribado ang kanilang relasyon.
Parang mas gusto ko na mas private na lang.
Oo.
Kasi syempre yung trabaho natin masyado nang alam ng publiko eh.
Panoorin ang buong kwento sa vlog ni Miss Karen Davila. Anong masasabi mo sa balitang ito?